Magbigay ka sa akin ng hayop. <laughs> English.
Lakos, sir.
Niloloko mo ba ako?
Eh, bakit, sir? Buhaya yun ah. Buhaya yun, sir. Tan tignan mo dun. Dami nun. Lakos.
Hindi na, hindi na, hindi na. Sino pumatay kay Rizal?
Sir, sa dami-dami ng bumaril dun, sir. Hindi ko na alam kung sinong unang kumalabit na hapon dun.
Hapon?
Oh, sir.
Kastila ang bumaril doon, hindi Hapon.
Ay, alam mo pala, sir. Ba't mo ko tinatanong?
Ay, niloloko mo ba ako?
Hindi, sir.
Tayo, tayo. Pantay mo. Bayan ko.
Ta- Subukan ko lang, sir, ha.
Bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo.
Ang bayan ko'y tanging sayo.
Mm, mm, mali, mali, mali.
Ma- bakit ano ba ang ano, sir?
Ikaw, ikaw.
Ha? Bakit?
Ikaw, ikaw, ikaw. Anong tanging sa'yo?
Ikaw, ikaw ba yun, sir?
Umuwi ka na, umuwi ka na. Umuwi ka na, umuwi ka na. Ha?
Hindi, sa'yo na yun, sir, eh.
Umuwi ka na, umuwi ka na. Huwag ka nang babalik.